Ngayong araw nga ay dadayuhin natin ang bagong bukas na kainan na nagsaserve ng authentic Bicol dishes gaya ng pansit bato at kinalas. Meron din sila ditong sizzling, silog at marami pang iba. At dito lang pala yan sa Yummy Silog and Sizzling na located sa C5 Road, Wildcat Village, Taguig City. Yung landmark nito itong Ilonggo Motor Shop. At dito nga umorder na ako ng kanilang Bicol dishes gaya ng pansit bato with dinuguan for only 45 pesos at pansit bato overload for only 99 pesos. Meron niyang chicken, pork tapa, lechon kawali, shanghai, siomai at itlog. Di ko rin papalampasin itong kinalas nila for only 100 pesos. Meron niyang lechon kawali, siomai, chicharon at itlog. O di ba? Di mo na nga kailangan pang pumunta ng Bicol para lang makatikim ng mga pagkain na to dahil dito sa may PALAR Taguig City eh meron na.
Yo, what's up mga katropa? Maulan na araw sa atin lahat. Nandito pala tayo sa Yummy Silog and Sizzling na located sa may Wildcat Village, Barangay Southside, Taguig City. At dito nga, eh, dinayo natin yung bagong bukas na nagtitinda ng authentic Bicol dishes mga katropa. At yung una natin titikman dito, itong pansit bato with dinuguan for only 45 pesos. Ayan oh. Jeez! Maganda to paghahaluin natin mga katropa. Lagyan natin ng suka mamaya at saka chili oil para mas lumabas yung lasa niya. Pero tikman muna natin to ng plain. Ayun oh. Halu-haluin natin para maglaban-laban lahat ng lasa niya. Tikman natin to mga katropa. Saktong-sakto na yung pagkaluto ng pansit bato nila. Ang kagandahan dito, authentic to ha. Galing pa ng Bicol, inaangkat pa nila mga katropa. Tapos yung dinuguan niya, maasim siya ng konti, bagay na bagay dito sa may pansit bato nila. Hindi siya ganong maalat, talagang perfect siya dito sa may pansit bato mga katropa. Ayun, oh, isa pa. Oh. At syempre, nag-order din ako dito ng pansit bato overload for only 99 pesos. Ang daming toppings, oh. Tapos, meron yung soft drinks. Tikman natin to. May chicken, beef tapa, Shanghai, lechon kawali, pati siomai at itlog, oh. Tikman natin yung manok. Sarap ng breading. Crunchy siya ng konti. Tapos juicy yung loob. Sarap ng breading nito ha, panalo. Tikman din natin yung pork tapa nila. Manamis, namis. Lambot niya. Ang sarap ng pagka-marinate niya. Siguro ang tagal minarinate ito. Sarap. Try natin yung Shanghai nila na homemade. Grabe oh. Dami laman oh. Diba? Nilalasahan akong tamis. Bagay na bagay sa may pansit bato nila. Nakawali.
At ang kagandahan dito sa may pansit bato overload nila, may free soft drinks na, oh. Tikman natin. Grabe. Sa halagang 99 pesos mo, busog na busog ka na dito sa may ano, Yummy Silog and Sizzling, mga katropa, panalo. At yung next natin titikman, syempre yung kinalas na authentic from Bicol. Daming sahog, mga katropa. Tikman muna natin yung sabaw na pinagkuluan ng buto-buto. Grabe ang lasa. Nilagyan na pala nila ito ng chili oil. Napakasarap ng ano, pinagkuluan ng buto-buto dito. Talagang bagay na bagay talaga sa maulan na panahon eh. Tikman naman natin yung noodles nila. Authentic from Bicol. Ayun oh. Saktong-sakto na yung pagkaluto. Sarap nito ha. Tapos ang daming sahog oh. May siomai. Tikman natin yung lechon kawali. Napaka-crispy ng lechon kawali kahit nababad na sa may sabaw ng kinalas nila. Sarap ah. Tikman naman natin yung ano, beef tapa. Ayun oh. Sarap. Sarap ng kinalas, mga katropa. First time ko lang din makatikim nito ah. Kaya kung taga-PALAR ka at naghanap ka ng food trip, lalo na paggabi o kahit nag-uulan-ulan, subukan nyo tong kinalas nila. Ang sarap. Ayun.